<coughs> Yan, malalaking building sa Taguig. Dito tayo sa taas ng S M Taguig, mga kabesh. Yan ang view. Nagtataas ang building. Enjoy the view. Ayan. S M Taguig Aura. Ayun pa, oh. Ito tayo dito. Boom. Mabilis lang ang boom.
Yan po yung karugtong ng gala namin after pumunta kami sa Venice Grand Mall sa Taguig. Ayan. Ang ganda po dyan, ang napuntahan namin Uptown Mall, S M Aura. Ayan, nakikita nyo. Yan.
Ang ganda po pumunta dyan. Ang ganda gumala sa, sa may Taguig. Ayan, Uptown Mall. Pagkatapos namin sa S M Aura. Tapos may isa pa po kaming mall na napuntahan. Hindi ko na lang po naalala kung ano yung name niya. Doon malapit yun sa Market Market. Yan yung gumala kami ng todo hanggang gabi. I think nakauwi na kami mga alauna, alas dos. Kasi after nyan, gumala kami. May pinuntahan pa kami dalawang mall. And then nag-bar kami doon sa may malapit sa Manila Bay. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye!